ganda. Mayong maayong atla adla. Kaya pasalamat siya po karoon nga panahon. Karoon, sukat so kagabi gabi e. eh. Kaya pasalamat po sa ginoo. Kay, ka, kagabi isugod sugod kagabi eh, na na siya po yung Kaya pila naman good ka bulan. Nga kanang naamang mga, mga kababayan nato nga kanang kusog ka ayo ba unya ako manggod wala dili na ko sila ta tag doon, maski kabalo kong ako ilang ipadungog-dungog, kay nga no mangud. isip manggod na ako, nga dili sila worth it, nga hatagan ako pagtagad, ug sayangan ako sa ako ang panahon. Kay nga no, kanang ako itubay sa ilaha, dili na ako i-level ang ako ang kuan sa ilaha ba yun. Kanang murag, ah, kung baga, ah, palingkera ba na ingon ana wala dili na dili ko una, dili ko gusto ingon ana ba Moto, maski tuod maldita ko, kabalok ko yung lugar na ako ang akong kaugalingon. Kabalok ko yung lugar na ako ang ako ang kahimtang. Kay daan pa sa una, ako yung permenting duman si mama, sila papa nga. Bago kumilakaw, may anak yun sila. Ang imong kamaldita, ibili na diri sa Pilipinas, ayaw dalha sa sa laing nasod. Kabalo man ko nga maldita ko, pero ibutan jud nako ako sa lugar. Mautong karon karon lagi nga mga panghitabo nga na ayo nasuko sa kuha. kay tungod lagi siguro ani akong kaprangka ugusap pa daw tungod sa akong kapangit nasuko sila sa ko ah luya oy nga kanang ko anon ka ba ay buli ka nga pangit ka luoy ka dugog dugogong ka nga kuan kanang mo imong nawong murag kanang gi gipagsamantalahan og napulo ka demonyo kanang ingon ana ba nga murag mga binata nga istorya so di wala na ako na sila gitagad siguro ang akong mga mga akong circle of friends wala na ka wala na kapugong sa ilahang sila ang murag nasakitan para sa kuha kung namoy mga barkada amiga nga kuan tinu tinud anay sa inyo ha it, it i treasure yun na sila kaya ngano no, panagsara ka makakita yun nana. So, na na so na sinati na ko nga um sa ilahang pagkuhan pagkuan nga sila hinuon ang sila hinuon ang kanang murag nag ako sa ko para sa kuwa ba kay ako wala namang gyud ko pasagdan ramang gyud nako pero sila di ay wala, wala na ko wala nako gigkuan hunahuna nga sila di ay nasakitan para sa kuwa so nahitabog gyud mao nga murag nagkuan gyud ito na ko nagkuanan nga oo oh, ka ba lumang ko nga ang tinood, an lisod mangita og tinuod nga amiga tinuod nga barkada tinuod nga higala mauna kung naamoy tinu, naamoy mga barkada amiga nga prangka nga mo istorya sama prangka chuko mo istorya itreasure yun na kay ka na sila tinuod na siya nga amiga og salamat sa inyo ha pasensya na mo nga patikam mo Kamo ang nasakitan para sa kuha. Thank you kaayo. Thank you kaayo. Salamat. Bye-bye. Ugamping -bye. ang tanan.